Nabati ko kayo dahil kayo po yung mga napili natin. Huwag na natin patagalin. Sasama ko na kayo.
Araw-araw siyang lumalaban, nagluluto, nagtitinda, nagsisikap para sa kinabukasan ng kanyang apat. Pero kahit kumikita ng three thousand kada araw, kulang pa rin.
Minsan umiiyak na kami sobrang tumal, one five. Lalo na't nangungupahan kami.
Hindi sapat ang kita para sa mga gastusin sa bahay, eskwela ng mga bata, at pang-araw-araw nilang pangangailangan. Minsan dumarating ang mga araw na sobrang hina ng benta. Naiiyak na lang si Michelle sa pag-aalala kung paano pagkakasyahin ang natitirang kita. Pero kahit mahirap, hindi siya sumuko. Patuloy siyang nagsikap, umaasang darating ang araw na mas magiging magaan ang buhay nila. Hanggang isang tawag ang nagbago ng lahat.
Handa na kayo mabago ang buhay nyo. Hali kayo, sama kayo sa akin.
Isang oportunidad na dati ay pangarap lang, ngayon totoo na.
Saan na yan? Pili na kayo ng Siomai Maynila Franchise Business!
Dahil sa Dear S V natanggap ni Michelle ang Siomai Maynila franchise, isang negosyo para sa mas magandang bukas.
Ako mismo personal na nagko-contact, tumatawag, at nagbabasa ng mga comments. So, nabasa ko yung comment niya. Congratulations sa'yo, ha?
Isang pag-asa na hindi na siya muling iiyak sa hirap, kundi sa saya at pasasalamat. Maraming salamat S V sa pagbibigay ng bagong simula para sa maraming Pilipino.
Ito ang Dear S V! Yeah!